Eto na mga kabasketball international commentator, nagustuhan yung naging performance na itong ating pambatong si Kai Sotto ngayong season. Nagbigay din siya ng advice at sinabi niya na hindi pa ready si Kai para nga dyan sa N B A. Ano ba masasabi niyo dyan mga kabasketball? At basketball, naungusan na nga ba sa kasikatan ng larong volleyball dito sa Pilipinas? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kahapon nga mga kabasketball, nagpasalamat na itong mga players ng Yokohama B-Corsairs dyan nga sa kanilang mga taga-suporta dyan sa Japan. At ang nakakatuwa mga kabasketball, si Kai Sotto yung may pinakamalakas na palakpak at hiyawan na natanggap. Alam naman natin na malakas humatak ng mga taga-suporta itong ating pambatong si Kai Sotto. Hindi lang dyan sa Japan, no? Actually, maging doon sa N B L Australia kung saan siya yung naging back-to-back fans M V P ng dalawang taon, no? At actually ngayon, hanggang ngayon, no, nagpaparamdam pa rin itong N B L Australia. Nung nakaraan, isinama siya doon sa top selling jersey. Okay yun. Pangsyam siya, di ba? Pero yung the mere fact na siya pa yung nandoon sa, <laughs> di ba, dalawa sila ni LaMelo Ball, yung pinaka-header, iba yun. Tapos nitong nakaraan lang, ipinost uli ng N B L Australia itong, uh, mga highlights ni Kai. So ano ibig sabihin niyan? Bakit si Kai lang yung ipinopost nila? So hindi natin alam kung, uh, magkakaroon ng offer sa mga darating na araw itong ating pambatong si Kai Sotto dyan sa N B L Australia. Ngayon puntahan natin itong naging post ni Josh Bett, isang sikat na international at, uh, FIBA commentator na nagko-commentate din dyan sa Japan B-League, kasi sinabi niya na sa palagay niya maganda yung naging performance ni Kai Sotto ngayon. At, uh, sinabi niya yung hakbang na lumipat dito sa Yokohama mula doon sa Hiroshima ay napakaganda para kay Kai. At ang goal niya raw, uh, sa darating na season ay makapasok doon sa FIBA Asia Cup, yung Gilas, at madala sa playoffs etong Yokohama B-Corsairs. Pero alam naman natin, ang main goal ngayon ni Kai Sotto ay matalo yung Latvia at Georgia. Diba? Ma-, ma- mag-qualify tayo sa Olympics. At pagkatapos nun, makapaglaro dyan nga sa N B A Summer League. Kasi pangarap niya makapasok sa N B A. May nagtanong kasi dito kay Josh Bett kung sa palagay niya ready na ba si Kai na makapasok sa N B A. Sabi niya hindi pa. Pero for sure sa mga darating na, kasi bata pa si Kai, sa mga darating na taon, hard work, posible. Pero para sa akin kasi, ano niya yan, eh, ano yan, kumbaga opinion ni Josh Bett yan mga kabasketball. Para sa akin, dapat alamin muna natin Ano ba yung qualification para makapasok sa N B A? Kasi kung uh, ikukumpara mo or kung iaangat mo yung level ng uh, qualification ng isang player para makapasok sa N B A, kailangan dapat Nikola Jokic ka. Umi-score ng, uh, ilan ba yung score nito? Tingnan natin. Si Nikola Jokic, ang ini-score niya ngayon mga kabasketball, isa sa pinakamahusay na sentro ngayon dyan sa N B A, twenty-six points per game, twelve rebounds per game. Sila Anthony Davis, ganun din, no? twelve rebounds per game, may ten rebounds. Pero pag uh, tiningnan mo yan, hanggang sa baba, kasi napakarami ng mga, mga sentro eh, na naglalaro sa iba't ibang mga kupunan eh. Makakakita ka ng mga sentro or mga players na umiscore lang ng limang puntos. Rumirebound lang ng apat. Minsan nga, may dalawa pa eh, may tatlo eh. So ano ibig ko sabihin? Pagka, kumbaga, starting line-up kagad si Kai, iisipin mo para makapasok sa N B A. Napakahirap nun. Diba? Pero kung iisipin mo na magiging role player siya at pag nabigyan ng opportunity, pwede siyang uh, mag-step up, pwede yun. Diba? Magdedepende pa rin kasi yan doon sa team, sa pangangailangan nila, kung paano nila or kung bakit nila kukunin yung isang player na pwede nilang makita kay Kai kapag naglaro siya dyan sa N B A Summer League. Hindi ko sinasabing kalibel na ni Kai si Wembanyama, kalibel na ni Kai sila Chet Holmgren, pero kung usapang makapasok sa N B A, may chance siya. At uh, lalo na, mas magpapalakas pa sila itong mga susunod na buwan, no, habang naghahanda dyan sa FIBA O Q T at dyan sa N B A Summer League. Malay mo naman, maganda yung maipakitang performance ni Kai Sotto. Ngayon, puntahan na natin itong napakainit na pinag-uusapan, no? Kasi kahapon, sabay-sabay naglaro itong P B L, yung volleyball na ano to, eh, no? Professional. Tapos U A A P, yung volleyball nila na pang mga collegiate. Tapos yung P B A, Ginebra pa nga yung naglaro eh. Ang nangyari mga kabasketball, seventeen thousand yung nanood sa Araneta, no? seventeen thousand eight hundred nanood sa P B L. So, yung mga nagdadahilan na kaya raw hindi uh, nanonood ng P B A yung mga fans, eh hang, ang traffic daw. Eh ano tong seven thousand eight hundred na to? seventeen thousand, sorry. Bakit ganon? Ba't sila gusto nilang manood ng volleyball, ng P B L? Ano-ano kaya ang pwede nating idahilan? Kasi sa U A A P sabihin, hindi, mga college yan eh. Required yan sa school nila. Okay, sige. So be it. Eh, itong P B L, required ba yan? Oh, ngayon, ang tanong, naungusan na ba itong P B A? Kasi sabi, no, sabi ni Pilipinas Hoops, dalawang libo lang yung nanood. Kasi doon lang sila sa Ninoy Aquino eh, Stadium, hindi pa napuno. Anim na libo ang puno niyan, mga kabasketball. Sinilip ko. O, sabihin mo ng tatlong libo. Diba?
Ang tanong dyan, nasa pawan na ba yung uh, basketball? Feeling ko hindi naman yung basketball yung nasa pawan. Yung P B A lang. Kasi ang totoo, napakarami natin, kasama ko, kasama ko na, na naghihintay lang ng tamang liga na makapagpapapunta sa akin dyan sa Araneta, sa M O A, nang wala akong pakialam kahit traffic. Kasi gusto ko eh. <laughs> Di ba? Nung nakaraan nga, nanood ako dun nung practice nila kay, di ba? Sa PhilSports eh. Bakit? Gusto ko eh. Gusto ko siya makita eh. Gusto ko makita yung Gilas eh. So, ano ibig ko sabihin? Kailangan lang nilang gumawa ng hakbang para mapaganda yung liga nila. Kasi kung ayaw na ng P B A, bayaan na natin. Ganun talaga mga kabasketball. Antabayanan natin yung mga may lulutang dyan at uh, magbabandila ng basketball ng Pilipinas. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.